Hi guys, magandang hapon po sa inyo lahat. Uh, episode three po tayo uh, about sa ating bakit uh, masipag o magaling sa tungkulin ng ating mga magigiting na security guard. Uh, mga may nabanggit ko guys yung one and two. Uh, isang reason diyan guys yung, yung time, salary, this yung, yung may hulog yung S S S, Pag-ibig at saka PhilHealth. Kasi yan yung mga benepisyo na kailangan ibigay din sa ating mga gwardiya. Siyempre guys, uh, isa dahilan din yan na ang kliyente ay mabait. Uh, din yung mga katrabaho niya ay hindi nakaka-stress sa araw-araw niyang ginagawa, di ba? Din yung mga empleyado. Uh, sa ngayon guys, tulad ngayon, uh, ber month na, uh, October, November, December, uh, may ibang kliyente kasi guys na talagang binibigyan niya nilang oras, panahon, time yung mga gwardiya at may binibigay silang higit pa doon sa oras, di ba? May binibigay na mga nakakatuwa sa isang gwardiya, di ba? Okay. Kaya kayo guys, uh, inikayat na kayo dyan, mga gwardiya na. Kasi hindi po uh, basta-basta maging gwardiya.